Mayong hapon uh, sa inyuhang tanan mga boss. Ang result karon sa two P M kay four eight one mga boss. Ligas ang atoa diri mga boss, no? Ang atoa kay four eight, uh, four eight five. Og napud tay um napud tay kuno no? Napud tay six eight one, no? Ligas atoa, ligas. Kini ang four eight one mga boss. Ato aning gisigag hatag atong ano, atong bulan sa August. So nagawas na gyud ang ato ang mga gipanghatag mga boss atong bulan sa August, no? Ato ang mga number, mga kombinasyon sa atong bulan sa August. Magpahabol ta mga boss karon na sa five P M draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss, no? Atong guide pattern mga boss kay nag-gate two ang guide pattern nato, no? forty-one. So nag-gate two lang atong guide pattern karong adlaw. Ah, uh, pag gate two, gate three gihapon mo na mga boss ha. Gi-explain naman ako sa inyo ganina, pagdala gihapon mo gate two, gate three na karong sa five P M. Basin karon sa five P M mag gate three na nato ang guide pattern. Okay? Magpahabol ta sa para sa five P M nato ipahabol, uh, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Kung nakadaog mo sa to sa kini ang four eight one, congratulations sa inyo mga boss, no? Ah, kini mga boss, pamilyar na siya mga boss ha, kining kini siyang four eight five, ah, mura na siyang mga pamilya mga boss ha, magkauban na sila muna iyang coding mga boss. Okay, abangin na ninyo mga boss mga three to five days. Og ang kini ang four five one, four five one og uh, five five one eight. Muna mga boss, iyahang family mga boss, kini o kini o kini four eight five, five eight one o four one five. Kung wala ko masayop, murag na ako'y gitagaan aning kuan. Ah, uh, four eight one birth code mga boss. Wala ko masayop ha. Murag na ako'y gitagaan ani four eight one birth code niya. Sugo kung iya tong gimaintain, congratulations sa iyaha. Murag na ako'y gitagaan ani. Wala na ako ma-check otro. Basta murag na ako'y gitagaan aning kuan four eight one birth code niya. Nangayo nagpa-birth code mi sa kuha. Ako ang gitagaan. So kung gimaintain na niya, congratulations na sa iyaha. Nagpa-birth code sa kuha. Ako niya to i-check. Tanaw na ako kung ako ba gini nahatag. Kay murag akong kuan duda nahatag gid na ako na siya four eight one. Nya ingon ako sa iya, i-maintain na ninyo ma'am ang inyong birth code kay uh, nindot kay nang numero ha. So kung wala ko masayop, ang kaubanan ang kaubanan ani kay kuan four uh, five one eight kung wala ko masayop. So mga boss, atong pahabol sa five P M draw. Mo ni mga boss, no? Atong pahabol sa five P M draw. Tulo ni siya kabuok mga boss ha. Ato ang pahabol. Um, five one zero o five one six eight, no? Ay, five one six eight, five six, five six eight mga boss. Ano ba yan? O kining five two four. So, respetar lang ninyo mga boss sa target og rumble. Ana ang mga kombinasyon na. Pag target og rumble mo ana karon sa five P M, tagaan ta mo ani og uh, based kombinasyon ako uh, usa ka buok mga boss, no? Tagaan ta mo usa ka buok ani mga boss. Ako ang based ani mga boss kay mao ni, no. Wala para ba ni kagawas mga boss? Delikado na. four uh, four two five. Mo ni mga boss, ako ang based kombinasyon, no, dito sa one. Um, kumpiyansa ni mga boss ha. Mo ni akong based usa lang ni kabuok mga boss. Pero respetar gihapon ninyo mga boss atong atong gihatag karon. Ha? Karon na akong kuha dito mga boss sa tulo, no? Ang pinaka based kombinasyon nato karon five P M. So ang iyang shadow ani mga boss kay nine seven zero. Gihatag man nato nine seven zero ganyan mga boss. Gi-explain na ko na sa inyo diri oh sa guide pattern nato. nine seven zero. Okay? nine seven zero. Gamitan nato nagsindikato mga boss ha. Basig sindikato ni Lolo kay Domingo ra ba karon, no? Uso kayo sindikato. <laughs> Sindikato murag kuan. Okay. Ah, yung syndicate ani mga boss kay four, ah, seven seven eight two. No? seven eight two ang iyang sindikato mga boss. Respetarin niyo mga boss ha. Pagdala mog singko sa five P M draw, lahos sa nine P M draw mga boss ha. singko, five. Okay? Hot name five sa kuha mga boss ha. Hot. Okay? Lahos na ninyo mga boss sa nine P M draw ang five mga boss ha. Okay, pagdala mog singko. Og dili na magpakita ang singko karon adlaw mga boss, baliki ugma mga boss ha. Ang five balikin ninyo ugma kung di magpakita karon kay para sa kuha hat ng five mga boss. Okay, pumana mo rin mga boss ato ang pahabol sa five P M draw pag target og rumble mo ani. Ha mga boss. Mao ni mga boss, congratulations sa mga nakapick, no, nakadaog ba ng uh, four eight one. Kung naka kuan mo na, naka-maintain mo na, congratulations sa inyo ha. No? Karong bulan sa September one, no? twenty twenty-four. So, uh, kuan na gyud mga boss, no? Ber month na gyud, no? Kay nag kuan na, nagparamdam na gyud ang December. So hapit-hapit na ang kuan, hapit na gyud. Eh, pila na lang ka bulan, Pasko na pod, no? So grabeng dali ra gyud sa tuig. Okay mga boss, out na ko og uh, daghang salamat og hope to win ta karong hapon para sa five P M draw. Uh, sabay lang ninyo nito ang hatag karon sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ha. Uh, kung na may mga sariling kombinasyon, uh, mura yun na ha mga boss, okay? So binli ko nyo like mga boss ha, palihog ko like sa atoang video og paki-subscribe sa mga wala pa ka-subscribe mga boss. Uh, don't forget to subscribe sa atoang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog, and then pakituplok ng notification bell mga, mga boss, nabulol ko na. Okay, if all nyo po mga boss para ma-notify po kayo sa araw-araw nating ina-upload na video. Okay, mura na mga boss, og daghang salamat og good luck and God bless para sa karoang nine, uh, five P M draw o hinaot na makadaog ta karon. Okay mga boss, out na ko. Bye bye and God bless sa inyong tanan.